Girls, para matalo natin yung mga frogs, kailangan malaman natin yung weaknesses nila. Meron ba sa inyong may alam ng weaknesses nila? Si Stella, drama queen yan. Umiiyak ng walang dahilan. Si Shenya, inaahit niya yung bigote niya. Lahat naman sa school alam yon. Counted ba yon as weakness niya? Eto namang si Blondie, may memory loss. Girls, seryoso kayo? Buong school alam naman lahat yan. Kailangan malaman natin yung secrets nila. Yun yung advantage natin. Sigurado matatalo natin sila. Girls, may alam ako tungkol kay Blondie. Kitty, paano mo naman nalaman yan?
Kitty, paano mo naman nalaman yan?
Nakalimutan niyo na ba? Frogs ako dati. Okay, Kitty, sabihin mo na sa amin. Ano yon? Okay, sasabihin ko na. Pero hindi galing sa bibig ko ha. Si Blondie, wala siyang kilay. Dinodrawingan lang niya ng eyebrow pencil. Kitty, very good. Magandang weakness yan. Ayaw ni Smiley ng mga babaeng walang kilay. Okay, next. Diana, alam mo ba kung anong nalaman ko tungkol kay Shenya? Marami siyang pimples sa bewang. Kadiri. Ew! Turn off naman! Oh my God! Meron pa ba siyang ibang weakness? Okay, Nat. Si Stella naman. Diana, nalaman ko na tong Stella na to. Takot pala siya sa dilim. Scaredy cat pala siya. <laughs> Okay, girls. So ngayon, gagamitin natin yung mga weaknesses nila as our advantage. Okay, mag-ready na tayo para sa school. Okay, get, get ready, frogs.
Okay, get ready, frogs.
We're coming.
We're coming.
Max, ano ba? Ayusin mo. Nakapusta ako sa'yo. Alright. Time out, pare. Hindi counted yun. Sandali lang. O, game na. Game. <laughs> Hi, girls.
Boys! Girls, habang good mood yung mga boys, isama natin sila sa shopping. Oo, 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 tara! Oo, gusto kong bilhin yung isang skirt doon. Gusto ko yun pang club, kumikintab. Stella, sabihin mo kay Timur gusto natin mag-shopping. Bilis. Huh? Ako? Boys, gusto niyo bang sumama sa amin? May plano kami. Oo, gusto namin mag-shopping. Gusto niyo bang sumama? Stella, sabihin mo.
Stella, sabihin mo.
Oo, shopping!
Eto na naman tayo. Shopping na naman daw, oh. Girls, next time na yung shopping na yan. Wala kaming dalang pera eh. Hindi rin pwede yung Gcash ko. Nalobat ako.
Mm, nagdadahilan lang sila. Baka hindi naman. Naiinis na ako sa mga baliw na footballers na to. Dima, sandali lang.
Pwede ba
Huwag kayong magtakbuhan dito. Bakit wala kayo sa lesson?
Julie, bayaan mo na sila. Dima, sandali! Huwag mo gagawin yan!
Kev, hintayin mo ako. Bravasti, ang daming tao, ang daming nakakakita sa atin.
E di tara, dun tayo sa toilet. Saan kasi yung locker ni Diana? Saan kasi dito? Smiley, saan yung locker ni Diana? Pare, sorry. Nakalimutan ko na.
Dima, huwag mong gagawin yan. Ibigay mo sa akin yung box. Akin na, ngayon na.
Ito na yung locker ni Diana. Huwag mo akong pipigilan. Babalikan ko na si Diana. Huwag mong kukunin yung regalo ko kay Diana, ha?
Dima, huwag mo ngang umpisahan. Hindi ako si Diana. Hindi ka makakatakas sa akin.
Dima, pare! Nasaan na yung regalo? Nasa loob na ng locker ni Diana. Tama na, pare. Desisyon ko to.
<laughs> Green, iniwan ka na ni Dima, tapos sinahabol niya si Diana.
Boys, wag na nga natin pag-usapan si Dima tsaka Diana. Pag-usapan na lang natin yung shopping natin. Smiley, may nakita akong magandang dress. Bilhin mo naman yun, please. Smiley, pwede ba tumahimik ka dyan? Nakalimutan mo na ba kung paano mo hinabol si Diana? Guys, kailangan ko ng advice niyo.
Advice?
Wag mo nang habulin si Dima.
Naiinis na ako sa Dimang yan ah. Patay na patay talaga kay Diana.
Ang cool, di ba? Sila nagbe-break, tayo nag-uumpisa pa lang. Di ba, Timur?
Oo nga, Stella.
Frogs, wag nga kayong ma-feeling. Pinapansin lang kayo ng mga yan kasi may plano sila. Oo, ginagamit lang nila kayo. Ice, eto na yung mga tip.
Ano? Hindi tips to. Barya to.
Ice, eto na lahat yung binigay nila.
Alam mo, pizza, feeling ko, kinukuha mo yung mga tips. Masyadong konti to. Ilabas mo na pizza. Hindi mo ako maloloko.
Ice, hindi ka ba naniniwala sa akin? I-check mo yung mga bulsa ko. Binigay ko na sa'yo lahat.
Sige nga, patingin. Ice, meron akong problema. Ryan, tigilan mo muna ako. Pizza, makinig ka sa akin. Hindi porket nagde-date tayo, pwede mo na akong loko-lokohin. Nasaan na yung mga tips?
Ice, hindi ako nagsisinungaling. Wala akong kinuha.
Ice, stress ako. Gawa mo akong latte, bilis. Nakick out ako doon sa school ng mga designers. Alam mo ba, sabi nila hindi ako magaling. Ryan, maupo ka muna. Gagawa kitang latte. Ikaw naman, doon ka kay Gigi tsaka Patrick.
Oh my God! Wala sa mood si Ryan ngayon. Gusto ko pa naman siya kausapin. Leila, eh ano naman ngayon? Ryan, halika dito, samahan mo kami. Tara. Yana, ano ka ba? Hindi mo ba nakikita? Wala siya sa mood. Galit siya.
Hi girls, ilibre nyo naman ako ng latte. Bad trip ako. Hindi maganda yung araw ko.
Ano ka ba, gentleman? Ikaw dapat yung nanlilibre sa amin ng latte, no? Yana! Ryan, anong nangyari? Pwede mong sabihin sa amin. Okay, isa-serve ko na lang. Pwedeng dagdagan mo ng sugar?
Bigyan mo kami ng libreng chocolate, ha?
Frogs, ready na ba kayong ipakita yung mga weaknesses nyo? Ready na ba kayong matalo? Frogs! Girls, sandali. Wala sila dito. Bunnies, unang-una, wala yung mga frogs dito. Pangalawa, wag nga kayong sumigaw dyan. Ryan, okay ka lang?
Kayo yung mag-ready kasi tuturuan kayo ni Layla.
Bunnies, i-ready niyo yung mga maliliit niyong utak. Dahil wala si Teacher Mike ngayon, ako yung substitute teacher. Oh, buti na lang wala ako sa klase nila.
Gigi, si Yana yung substitute teacher nyo mamaya.
Oh no, Patrick! Kahit sino, wag lang si Yana. Leila, pwede ba wag kang feeling dyan kung ayaw mong i-reveal namin yung weaknesses mo? Sasama ka sa mga frogs!
Sasama ka sa mga frogs.
Kokak! Nasa naman kaya yung mga frogs as if alam nila yung mga plano natin? Excited na talaga akong tanggalin yung kilay ni Blondie. Diana, may wet wipes ako sa bag. Excited na akong patayin yung ilaw sa toilet habang nandun si Stella. Eh ano namang gagawin ko sa mga pimples ni Shenya?
Sige na, pizza.
Ako? Bakit ako lagi? Ikaw naman.
Hindi pwede. Nandun yung ex ko.
Kitty, ikaw na mag-isip kung anong gagawin. Kaya mo na yan. Pizza? Ano tong nasa hot chocolate ko? Pwede bang palitan mo? Girls, grabe to. Palitan mo yan. Ayoko yan.
Nat, anong mali sa hot chocolate? Alam mo the best yung hot chocolate ko dito. Pwede ba? Huwag mo pagtripan si Pizza.
May purple hair sa hot chocolate ko. Ice. Ano? Pizza, kung magtatrabaho ka dito sa cafe, kailangan magsuot ka ng cap para hindi nahuhulog yung mga buhok mo sa drinks. Okay, papalitan ko. Nat, may buhok ba talaga sa hot chocolate mo? Girls, wala. Pinapagod ko lang siya. Hello? Hi! Alam mo ba marami akong benta ngayon? May client ako, halos binili niya yung buong shop. So pwede na tayo mag-hangout this weekend. Ano? Makikita ba tayo? Oo, ililibre kita. Marami akong pera. Ano, sasama ka ba? Tatawagan kita ulit, okay? Oo, doon tayo sa bagong club. Sandali lang ha, sandali. Anong ginagawa mo dito?
Hi, Mia. Wala kaming practice ngayon, kaya eto, pinuntahan kita.
Oh my God! Para sa akin ba yung mga flowers tsaka balloons?
Oo, Mia, para sa'yo to. Tatanggapin mo ba?
Oo naman, hindi mo na kailangan gawin yan. Bakit nandito ka sa shop ko? Tsaka bakit naka-costume ka pa?
Ah, pwede ko naman tanggalin kung gusto mo.
Hindi, hindi na. Huwag mo nang tanggalin.
Mia, maganda yung mga showing ng movies ngayon sa sinehan. May dalawa akong tickets. Ah, busy ka ba? May gagawin ka ba?
Hindi invite mo ba ako mag-date? Sinusundo mo ako, ganon?
Oo, Mia. Ano, sasama ka ba?
Okay, sige. Hintayin mo ako sandali. Mag-ayos lang ako.
Yes. Sige, Mia. Take your time. Maghihintay ako kahit matagal.
Frogs are the weakest! Frogs are the worst! The worst among the worst! Frogs, nasa na kayo? Hoy, halika nga dito. Pink Monkey. Green, ikaw na naman. Di ba sinabi ko na sa'yo, hindi ko kailangan yung Dima mo. Hinahanap namin yung mga frogs. Nakita mo sila?
Nakita mo sila?
Alam mo, Diana, hindi mo dapat ako kinakalaban. Hindi mo dapat ginawa yung game na yon. Inagaw mo sa akin si Dima.
Ma?
Green, tumabi ka nga dyan.
Anong tumabi?
Halika nga dito. Halika dito.
Green, tama na.
Frogs are the weakest! Frogs are the worst! The worst among the worst! Frogs are the weakest! Frogs are the worst! Girls, sandali! Hindi niyo ba nakikita? Wala sila dito. Pwede ba? Huwag niyo akong pigilan. Naiinis na ako sa inyo. Green, sandali lang. Nasaan ba sila? Ano yun? Naglaho sila na parang bula. Tara girls, mag-training na lang tayo. Oh, girls, tingnan niyo. May regalo ko. Kahit nakikipag-date si Smiley sa mga frogs, hindi niya pa rin ako nakakalimutan. Diana, anong laman?
Diana, anong laman?
Well, tingnan natin yung message. Sigurado ako nagsusorry si Smiley. Bakit kami walang regalo?
Bakit kami walang regalo?
Diana, mag-umpisa ulit tayo. Tayo yung magiging coolest couple. I love you, my star, my love. Wow, mahal na mahal ka talaga ni Smiley. Yung Timur na yan, wala. Kahit naman si Max wala, ikaw yung may kasalanan tapos ikaw ngayon yung may regalo. Girls, kung magkakaayos kami ni Smiley, sigurado magkakaayos din kayo ng mga boyfriends nyo. Tingnan natin kung anong laman.
<laughs> Frogs? Basketball players? Girls, magtago tayo sa loob ng mga lockers. <laughs> Wala yung mga bunnies ngayon sa school. Hindi sila pumasok kasi malungkot sila. Alam na nila na nagde-date tayo. Sana wag na silang pumasok. Nat, naririnig mo ba yung mga frogs? Oo, Diana. Sa tingin ko lumabas na tayo tapos punasan natin yung eyebrow ni Blondie. Girls, anong pinag-uusapan nyo? Hindi ako makagalaw dito. Ang sikip. Girls, naririnig ko yung isang frog kinikiss yung isang basketball player. Sana hindi yung si Timur tsaka Stella.
Problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Smiley, the best talaga yung kiss mo.
Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Guys, punta tayo sa bahay ko after school.
The birdie is back. Tell me I'm
Oo,
Oo, after
going through
after school.
school.
something, that's why I ain't calling. Phone and
Huh. Huh. Lagot yung Blondie na yan sa akin. Diana, bakit hindi mo pa ginawa kanina? Oo nga, sa harap ng mga basketball players. Girls, walang training ngayon. Lagot sa atin yung mga frogs na yan. Hindi ko patatawarin yung mga yan. Hello, students! So ngayon, ako yung magiging substitute teacher nyo para kay Teacher Mike. Wala yung mga bunnies. Okay, mas maganda. Let's start.
Hi, babe.
Pwede ba? Huwag kayong maingay. Timur, Stella, palalabasin ko kayo.
Kev, binuksan na kaya ni Diana yung regalo? Pare, tigilan mo na yan. Babalikan rin niya si Smiley. Masasaktan ka lang. Pare, pag binuksan niya yung regalo ko, hindi na siya babalik kay Smiley. Makita mo.
Football players, naririnig ko kayo. Hindi ako kasing bait ni Teacher Mike, okay? Kaya tumahimik kayo sa klase ko. Open your notebooks.
Ah, Teacher Leila, sorry. Wala akong notebook.
Ah, talaga? Wala kang notebook? Oh, ayan. May notebook ka na. Okay? Hello, students. Ako yung substitute teacher nyo. Green, huwag ka nga mag-lipstick dito sa lesson ko. Bawal na nagme-makeup dito. Pumunta ka sa toilet. Okay, sige, fine. Akin na yan, magli-lipstick ako. Smiley, alisin mo yung paa mo sa desk. Hindi to cinema. Nasa classroom ka. Hoy, huwag mo nga pakialaman si Smiley. Smiley, huwag mo siya pansinin. Okay, yung topic natin ngayon, heavy elements. Open your notebooks. Heavy elements? Anong klaseng topic yon? Guys, alam niyo ba yung heavy elements?
Hindi namin alam yun, sorry.
Blondie, para sa'yo na walang utak, i-explain ko sa'yo kung ano yung heavy elements. Yana, sorry. Iistorbohin namin yung lesson mo. Max, kinis mo ba si Shenya? Wow, Bunnies, nandito pala kayo sa school. Hoy, Bunnies, lumabas nga kayo. Nagle-lesson kami. Yana, sandali lang. Mary, wipes. Bunnies, pwede ba huwag kayo manggulo dito? Bravasti, sabihan mo nga sila. Bilis.
Alam mo naman di ako pumapatol sa babae.
Smiley, natatandaan mo ba nung sinabi mo sa akin na ayaw mo sa babae na walang kilay?
Oo, naalala ko.
Kung ganon, eh bakit gusto mo ngayon si Blondie? Hoy, totoo yung kilay ko. Narinig nyo? Totoo yung kilay ko. Hindi to fake. Okay, sige, i-check natin.
Eto, Smiley, lahat ng kilay niya nandito sa wipes. Diba, ayaw mo sa walang kilay?
Blandy, ano? Fake yung mga kilay mo.
Hindi, Smiley. I-explain ko sa'yo. <laughs> Okay, Yana. Pwede mo nang ituloy yung lesson mo. Thank you. Okay, thank you. Let's continue. Tara, girls. Good job, bunnies! Isusunod na natin yung weaknesses ng ibang frogs. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!